Andito nga pala tayo sa Libona, Bukidnon. So, kuan sa tas Gandingan karon ng day off kay nag-attend tayo ng kasal. Good morning, mga ka-Agri-Ventures. Andito po tayo sa itika ni Sir William Binting, no. Bali ito po ay sabi niya sa atin nung nakaraan na binubuo daw ito ng 1,200 na heads ng itik. Bali 1,000 heads ng babae at saka 200 heads ng lalaki. Approve sa iyang anak. Approve. <laughs> So sa ganito karami palang baby, no, sabi ni sir na tatlong sakong feeds daw ang kinakain nito sa isang araw. And guess what? Kumikita daw si sir ng 5,000 to 7,000 pesos per day sa ganito karaming itik. Sana all sa dani oy. So, ang produkto nga pala ni sir dito ay balot kung saan binibenta nila ng 510 520 sabi ng anak ni sir.
20.
Ang isang tray ng balot, bali 16 plus ang presyo ng isang piraso, no? Pag i-calculate kung tama ba tong computation. Ato sulugon iyang anak.
17.
17 dai.
17. Ah, niya naman ka 16 plus.
Ah, sige. 17 pesos per piece ang benta ni sir sa produkto niya. Balot. 16 days na balot. Yung mga hindi na develop, yun yung binibenta nila na Penoy.
Kana gani, matutaron.
So, pila gani?
Sorry. Penoy?
Oh.
Wala ko balo.
Ah, basta mas mura yung Penoy kaysa sa balot, pero yung pangunahing produkto ni sir ay ang balot na 16 days old.
Kapira! Ipuyeng! Magsunod-sunod! Like kaayo!
Lamra pa na dito. Debi, debi.
Oh!
Lamra pa na ito dito. Pato pa ito. Dili lamra. Ay mo mabaw.
Ito, laki oh. Green og one. Mallard duck. Green og ulo ba?
Wala pa mo sapa sa Negros bay.
Mapakay ka ba? Ay, dalan dia.
Kana lata Gina sa.
Diyan na.
Hoy. Mapaakan mo. Pagpapadala daw kasi Gina na mong gipagay. Tapos tag isa atong kuanon mo. Lechonan.
Ayan yung manuka ni Sir William, yung pangtari na manok. You know, galing sa Bacolod.
No? Na. Nasa din yung durian kita naman.
Dako saan makita niyo yung sagingan day?
Wala pa man hinarbisan niya.
Wa pa ni na habisan?
Wala pa. Pero wala ka na kuan.
Wala ra kay giatiman ninyo, no?
Wala na, kaon-kaon lang.
Ah, konsumo lang pala to nila guys. Yung saging. Kay Sir William Binting din to.
Sure, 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 no problem.
Yun, no? Grabe.
Naa?
Suroy-suroy guys kay
Gikonsumo ra man din nila di ay.
Oh. Wagid mi.
Yan yung bahay ni Sir William. Yan. Tatlong palapag. Grabe oh, mga
Agi kay layo.
kuan eh, mga pest sa farm ni William.
Napay nahinggan dito day ay.
Butang sa nato guys kay murag
Napay nahinggan dito kabuling.
Gutom na jud kay sa guys. Mong
Sus, mas dako kong dala oh. Kadangan na niyo eh.